Isa rin po ba kayo na nagagandahan? Kasi sa akin, para sa akin, maganda na yan eh. Sarap sa pakiramdam na nakakapagpagawa tayo ng mga ganito. Dahil din po yan sa inyo mga kababayan. Bagamat ito'y hindi pa tapos mga kababayan, pero excited akong ipasilip sa inyo. Yan mga kababayan, palagay nyo, oh. Pakita ko sa inyo mga kababayan. Ang sulit, hindi kayang sirain ng basta-basta na.
Lalo na po, Daddy, pag pinag-uusapan namin na malapit na matapos yung bahay mo, tumatawa siya.
Kumusta pakiramdam na eh?
Ko po masabi yung saya, Daddy, napapaiyak ka sa saya.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Magandang umaga sa atin lahat. Sa araw na ito, dahil kagabi po nagpunta si Puriman about sa bahay na pinapagawa natin na para kay Jerome. At sa ngayon, pinuntahan ko ng umaga para makita yung mga problema or kung ano pa yung mga kulang. Mga kababayan, samahan niyo ko. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung ano. Tingnan niyo mga kababayan. Ang ganda na. No? Ito yung unahan. Kung titignan mo mga kababayan, kung titignan nyo, aakalahin mong terrace yan. Pero hindi po. Ano yan, tindahan ni Jerome. Tapos yung kabuuan ng bahay dito sa loob. Pero dito mga kababayan, dito ka pipwesto, titignan mo. Simple lang. Pero ang masisiguro ko dyan mga kababayan, mataas na and then matibay. No? So, ano sa tingin nyo mga kababayan? Isa rin po ba kayo na nagagandahan? Kasi sa akin, para sa akin, maganda na yan eh. No? Sarap sa pakiramdam na nakakapagpagawa tayo ng mga ganito. Dahil din po yan sa inyo mga kababayan. No? Kaya ako nakapagpagawa dahil sa suporta nyo. Dahil sa panunood nyo, pag-share nyo ng mga videos. At syempre, higit sa lahat, kay God. Thank you so much. At sa ating mga sponsor, sa ating mga mababait, mga butihin, mapagbigay na sponsor. So sa araw na to, sa oras na ito mga kababayan, samahan nyo ako. Papakita ko sa inyo yung loob. Bagamat ito'y hindi pa tapos mga kababayan, pero excited akong ipasilip sa inyo. Kumusta kayo mga kapatid? Good morning. Ayan. Forman, good morning. Ayan, very good. Nagpipintura na. Okay, very good. Ayusin natin yung pintura, ha? Ah, ito yung lababo. Wow.
Ayan mga kababayan. Gaya ng aking sinabi mga kababayan, bagamat ito'y hindi pa tapos totally, pero masaya ako na ipasilip sa inyo. Dahil ito, sulit to mga kababayan. Forman, ano yung tawag dito?
Steel hamba, boss.
Steel hamba.
Opo, bago siya.
Ayan. Bakit ito ang napili mo ilagay?
Para kahit ano, pang matagalan talaga, boss.
Pangmatagalan na.
Opo, hindi aanayin.
Hindi na anayin. Oo, kasi yung, alam mo yung paupahan ko sa Makati, isang pintuan na yung pinapalitan ko.
Opo, boss.
Inanay.
Ay, opo, boss.
Oo. Pero ngayon, advisable na yata ito talaga ngayon. Marami na akong nakikita mga kababayan. Ito na yung kinakabit nila. Walang ano, wala nang anay-anay. So, matibay. Hindi naman kaya sa katagalan, Foreman, isa, gagalaw yung ano, yung pintuan na ikakabit dito?
Yung hindi naman, boss. Kasi naka-welding po yung ano, bisagra na yan.
Hindi. Oh. Sa bagay, tatlo naman na yan. Matibay, no? Okay, maganda na yung bubong, mga kababayan. Tingnan nyo. No? Ganda na ng bubong. Matibay. Ano yung pasya na sinasabi mo, Foreman? Ito, ito.
Yung nasa gilid, boss, yan po.
Nasa, okay.
Opo.
Ito.
Opo.
Okay, very good. Okay. Ito. Yung sa stopper, sa dulo-dulo, paikot yan. Kuya Rizky, si Kuya Rizky. Halika. Di ba nagkwenta tayo kahapon? Dito, ipakita ko naman tong tindahan, mga kababayan. Ayan, pintura na rin lang kulang dito, mga kababayan. Finishing, ano?
Opo.
Pero scooting pa lang yan.
First coating lang po yun.
Kailangan malinis, ha?
Opo, boss.
Bibitaw natin to, papabless natin, kailangan malinis.
Opo, boss.
Ito mga kababayan, napakasaya, napakasarap sa pakiramdam. Ito yung tindahan ni Jerome. Taas po. Taas. Hindi na po ito basta-basta aabutin ng baha. Hindi naman sa hinihiling mga kababayan, pag dumating yung baha, once na ito napasok, ay hindi na po yun biro-biro. Kumbaga, Mother Earth na po yun. No? Kasi nung nakaraan na baha, eto, hindi pa nasisiminto, hindi pa nalalagyan ng flooring, hindi na po inakyat ng tubig sa loob. And then, nalagyan pa ng flooring. Kaya ito medyo malaki-laki ang gastos namin mga kababayan kasi sa ano pa lang, pag Pag tatabon pa lang ng lupa, pagpo-flooring, medyo magastos na. No? Ito yung sa kuryente, Foreman, no?
Opo, boss.
Magiging maayos din yan.
Opo.
Pero wala pa yung kuryente, ano?
Wala po.
Abang nyo lang itong mga to.
Nakaabang lang po yun.
Very good. Oo, para magandang tignan. Ayan. Para hindi nasa labas, mga kababayan, inayos na rin talaga natin yan. Ito yung mga fuse box. Very good, Foreman. Pintura na lang talaga para maging maayos.
Opo, boss.
Mga ilang araw pa.
4 days, boss.
Tapos na, finishing na, malinis na.
Malinis na, boss.
Okay, very good. Eh, yung bintana naman natin.
Ang bali ngayon, boss, kakasukat lang po ngayon, boss.
Saan galing yan?
<clears throat> Sa ano, sa bahay ng mataba.
Oh, magkano daw?
Eh, nasa ano daw, boss, 6,000 sagad na daw. Dalawang bintana.
Dalawa.
Opo.
Eh, yung problema, wala pa akong pera para sa bintana.
Yan, boss.
Ha? Baka naman, mga kababayan. <laughs> Ha? Ito, pipinturahan din ito, Foreman, ha?
Opo, boss.
Para hindi kalawangin.
Opo.
No? Okay. Ito yung harap ng tindahan. Ganda. No? Ayun, no? Maganda. Sulit. Ha? Kaya, dito na tayo. Diyan, pasandal mo dyan. Kaya, pakita ko sa inyo, mga kababayan. Ito po yung sa main door. Matibay. Matibay ito, Foreman.
Opo, boss.
No.
Iba yan.
Kakabitan mo rin ng magandang doorknob, ha?
Opo, boss.
O, para, Foreman, ang trabaho natin, huwag nating iisipin yung pang 2 days, 3 days. Hindi. Kailangan matibay talaga.
Opo, pang lifetime, boss. Ang trabaho natin.
Yes. Para pag alis natin dito, kahit na ilang taon na halimbawa, o sinong gumawa yan? Si Puriman.
Opo, boss.
Ang galing ah. Matibay ah. Sino kasama niya? Si Daddy Frankie. O di, nasama na rin ako, di ba?
Opo, boss.
Yun yung gusto ko. Hindi yung pag alis natin dito, isang linggo, 5 buwan, ay sira na. Kapak-kapak na yung loob.
Hindi yan, boss.
Sinong gumawa yan? Sino nagpagawa yan? Si Daddy Frankie. Kasiraan natin yon. Kaya always gawin natin yung the best, matibay.
Yes, boss.
Mawala man tayo dito sa mundong ibabaw, marami tayong naiwan kabutihan.
Opo.
No?
Opo, boss.
Okay, thank you. Yan, mga kababayan. Sa palagay nyo, oh, pakita ko sa inyo, mga kababayan. Ay, sulit, hindi kayang sirain ng basta-basta na. No?
Opo, boss.
Bali-bali yung kamay mo dito. <laughs> Ano? Maganda, maganda. Ang galing. Very good. Salamat sa Panginoon. No? Sigurado ako, pag ito tinurn over natin, mga kababayan, kay Jerome, sigurado ako, masaya sila. No? Ayos to.
Kailan na may kakabit yung bintana?
Kung iraras daw, boss, baka sabi naman bukas daw.
Oo.
Kasi dalawa lang naman eh.
Oo. Sige. Kabit na natin. Pakabit mo na bukas, ah.
Okay, boss.
Kahit wala pa akong pera, sabihin mo, oo, nagmamadali kami. Basta wag lang kayo magmadali maningil.
Okay, boss.
Ganun lagi. Diskarte lang yan. Maghahanap buhay pa ako.
Makikiusap na lang ako, boss.
Ha? Pakabit mo na, pakabit mo na para mapablessing na natin.
Okay, boss.
Huwag natin problema yung pera. Kusang darating yan. Marami nakakapanood sa atin. Mababait yung mga yan. Love you all po. Salamat. Magkano yung dalawang bintana?
Ano, umabot ng 6,000.
Ah, 6,000. Ah, okay. Narinig naman nila. <laughs> Sige, Foreman, baka maabala kita. Tapusin ko lang dito, no? Ayan, mga kababayan, sana. Dito, okay dito. Ah, dito. Dito nga, Kuya Rizky. Halika. Aray ko. Kasi mga kababayan, sa mga pinapagawa namin, gaya ng aking sinabi, lahat po, especially sa mga sponsor po na mga nagbibigay, hindi lang po si Daddy Frankie ang nakamonitor. Mas nauna nakamonitor itong mga kasama ko like Kuya Rizky, siya yung nakamonitor sa mga binibigay ng ating mga kababayan. Kagaya sa pabahay na ito, lahat ng resibo, ako lang ay tagabayad, pero sila ay taga-ipon ng resibo, kaya sila una nakakaalam. Foreman. <laughs> Kaya Rizky, magkano na ang expenses natin dito, materialis?
Yes, sir.
Yung materialis pa lang.
Total materials 125,650 sa materials pa lang yan.
Okay. Okay. Tapos ang kontrata namin sa bahay na to is 102, 102 and 200.
102,000. Yes.
No? So magkano lahat? Kwentahin mo.
Ito na din.
227 and 8, huh? 227,850. No? Pero may mga iba pang gagastusin. Sige, kwentahin mo.
102.
127, 850,000. Magkano? Ah, 227 pala. Sige.
Lahat-lahat yan.
Oh. Yes. Sa ngayon mga kababayan, para maging update din sa inyo, para alam nyo rin po. So, ang gastos na namin, nagagastos na namin mga kababayan, as of now, 227,850. No? Lahat ng resibo nandito.
Yes po.
Papakita ko sa inyo. Iniipon ni Kuya Rizky lahat yan. Ayan. Lahat ng resibo nakalista. Pinakwenta ko sa kanya kagabi.
Para magkaroon din kayo ng idea kung paano, kung gaano, at kung paano tayo magpe-prepare. May idea kayo, ganito kalaki tindahan, gano'n. Pero mga kababayan, take note, hindi pa dito nagtatapos kasi <clears throat> nakalista na yung binigay kong 25,000 kasama na dito kagabi, pambili ng pintura.
Yes. Ito na. Breakdown lahat ng resibo, pati yung 25 kagabi.
Sorry, 227,000, no? Yan.
200.
Klaro mga kababayan, ang gastos na natin, 227,850 pesos. Laki na rin, no? Pero sa ganito kalaking bahay, yung 200, masaya na ako mga kababayan. Kasi yung kay Steph doon, mahigit naman 300,000 ginastos namin doon. No? Ito medyo maliit ng konti ito compare. No? Kasi doon mga kababayan, kay Steph, maraming nagbigay sa akin ng ano doon. May mga nagbigay sa akin ng pang hollow block, may mga sumagot. No? Eh dito, sarili natin to. <laughs> Siyempre mga kababayan, pasensya na kayo, marami rin tayong mga tinutulungan, no? At may mga tinutulungan pa ako sa ibang bayan. Pero gaya ng aking sinabi, maliit o malaki, basta galing sa puso, maging masaya tayo parati. Maganda. Tsaka hindi na to, ano mga kababayan, hindi mainit kagaya ng tinitirhan nila. Kasi yung unang tinitirhan nila hanggang dito lang. Tapos yero, so malapit. Kaya kahit walang araw, ang init na. Ito mga kababayan, talagang tinaasan na. Prepared na rin sa baha. Kumbaga nakaabang na po. No? Mas lalong gaganda ito mga kababayan pag natapos na yung pintura, naikabit na itong pintuan, nakabit na yung bintana, at pag nalagay na natin yung laman ng tindahan. No? Ngayon pa lang mga kababayan, nagpapasalamat na ako sa mga taong nagpaabot ng tulong na ilalagay sa tindahan. Sino na yung nagbigay para sa tindahan? Dalawa yon. No?
10,000.
Oh.
Ito, yung dalawa niyan.
Ito? Oo. Ayan. May nagbigay po ng para sa tindahan mga kababayan. Una, Rise Above International, nagbigay po sila ng 10,000, sabi sa akin, para pandagdag sa tindahan ilalaman. And then kay Regine Rivas, 10,000 din. Tama?
Tama.
Para sa tindahan din yon. So, nakatabi yung pera na yon. Ibibili namin yun mga kababayan pagka ano na, pagka opening na. Kaya sana hanggang sa matapos ang bahay na to, hanggang sa ma-open ang tindahan na to, sana nandyan kayo. Sama-sama po tayo, magkaisa para masaya ang family ni Jerome. Makatulong tayo, no? Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat.
Maliit o malaki, mga nagbigay, nagpaabot ng tulong, maraming maraming salamat po. Hindi po mabubuo yung 100 pesos kung walang piso. Kaya ako'y lubos na nagpapasalamat. Kuya Rizky, anong masasabi mo naman sa pabahay natin?
Ganda. Napakalinis, lalo na pag magaling, magaling si ano, si Poriman.
Magaling si Poreman gumawa, di ba?
Maaliwalas, maaliwalas.
Oo.
Kumpara dun sa kabila na tinitira nila.
Oo.
Mas okay to.
Ah, yung lumang bahay. Hindi naman kasi totally ano yung kumbaga kusina kasi yan. Tsaka siyempre mga kababayan, sa hirap ng buhay. Kaya nga, eto, nagkaroon tayo ng pagkakataon, kaya ginawa natin din ng maayos. Mapil naman ni Kuya Jerome. Tsaka ito hindi mainit. Lalo na, may kuryente na rin. Pati kuryente nito mga kababayan, pinagawa rin natin. Hinihintay lang natin, medyo matagal lang talaga. No? Hindi kaya maliit itong ano. Dapat kinapalan pa niya, ano? Kagaya nung nandun sa akin.
Meron to pa, baka patungan pa ng mas manipis.
Oh. Ah, papatungan pa ng mas manipis. Kasi, oo.
Makukuha eh.
Ah, oo. Hindi, dito sa loob na yan. O doon.
Sa ididikit.
Ididikit.
Mas manipis yung
Oo. Kasi baka sungkitin ng mga bata. Ay, Purman! Nancy Purman? May nasabi ako sa iyo dati, di ba? Gagawa rin tayo dapat ng mga shield dito.
Pwede rin, boss. Eh, ano na, bubuin ko na lang yung boss sa kay kakabit.
Another gastos na naman yan, ha? Naramdaman kita. Kala ko kasama sa kontrata natin yung mga shield.
Ano, bibili lang ng materyales, boss.
Ah, pipili materyales.
Opo. Kasi hindi na isama sa materyales yun.
Ay, hindi pa kasama. Anong materyales yung plyboard?
Plyboard, saka ano lang, boss, angular.
Angular na naman.
Oo, kasi kailangan,
Kinakabahan ako pag nagsasabi ka ng materyales, Purman eh.
mura lang naman yun, boss.
Kailangan kasi pagplano. Sa bagay, alam niyo mga kababayan, yung business, hindi natin pwedeng ma-perfect yan in a first time. Pag nandyan na yung negosyo, unti-unti mong nakikita kung ano talaga yung first priority na kailangan. Kuha nyo? First na priority na, <laughs> pangailangan pa. Hindi ka makakalusot, di ba? Ang business mga kababayan, tuturuan tayo ng negosyo. Habang in-onhan mo yan, habang ongoing yung business, doon mo nakikita kung ano yung mga dapat mong unahin. Kaya pinaka-the best sa negosyo, yung magsisimula tayo sa maliit lang, hanggang sa unti-unti. Para ang maliit na negosyo, masarap pag nakikita na simula sa maliit, lumalaki. Pangit naman yung sa umpisa, ang gara, ang ganda, tapos paliit ng paliit. Di ba? At alam ko naman na kayang-kayang gawin ni nanay yun. Dahil negosyante yun si nanay. So sige, Foreman, no? Isunod din natin yung kung saan yung magandang shield. Kasi dito, Foreman, I think, maglalagay ako dito ng lagayan ng bigas. Tatlong butas lang.
Papinturahan din natin. Tuturuan ko si tatay kung paano magtinda ng bigas. Hindi lang mga mantika, toyo, patis, asin, bitchen, bigas. Kailangan may bigas. Tsaka kung ano yung mga pangunahing pangailangan. Accessories lang mga kababayan yung mga chichirya. Kasi ang tubo natin doon is piso-piso lang. Di ba? Pero walang kaba kasi wala naman na silang anak na kakain ng mga ano, kakain ng chichirya. No? So, problema natin, pag may tindahan, kailangan may ref din si tatay. <laughs> Kailangan yon. Pero saka na natin isipin yon mga kababayan. Gaya ng sinabi ko, pag andyan na yung business, unti-unti na nila mapoprovide kung ano pa yung mga pangailangan. No? Sad to say, bawal magtinda ng alak, sigarilyo, pero pag sinabing sari-sari store dito sa probinsya, yun ang unang bubuhay sa tindahan. Yung mga inumin, mga debote, doon sila kumikita. Kaya alam ko, sasabihin ko man hindi, pero pag alis ko, malamang meron yun. No? Kaya sinasabihan ko na kayo mga kababayan para hindi na kayo ano. Kasi kung aasa lang tayo sa mga chicherya, wala talaga. No? Sabi nga nila, nasa tao na yun eh, nasa pagdadala na yun. Okay? So comment nyo dyan mga kababayan kung ano pa yung pwedeng gawin ni Daddy Frankie para ma-improve pa, para mas lalong gumanda. No? At ito, babalikan ko ulit ito after 4 days, sabi ni Puriman. Ilan kayo ngayon, Purman?
Bali lima ngayon, boss.
Lima ngayon. Okay. Sa labas, finishing na lahat.
Opo.
Okay. Very good. Tibay, no? Ito pala yung pasyo. Pakita ko sa inyo sa labas. Okay na tayo sa ano? Kumain na kayo, Purman?
Hindi pa, boss.
Hindi pa. Ah, ito pala yung pasya. Ano? Ayun, ang ganda. Oh, dito ka. Para makita nyo yung kabuuan, kagandahan. Ang ganda yung labas. Pogi! Ah, tapos doon. Ayos, Purman, ayos. Ang galing. Grabe. Napakagaling mo talaga, Purman.
Ako pa, boss.
Ha? Halika rito. <laughs> Pero pinakaba mo ko kagabi. No? Yun, galing. No?
Yan, kasi kung wala yan, boss, hindi
Hindi lalabas yung kapugihan niya.
yung gwapong bahay.
Kasi yung pogi ni Jerome to.
Opo.
Yan. Masaya ako para sa kanila, mga kababayan. Kayo mga kababayan, comment nyo nga dyan. Ano masasabi nyo sa pinapagawa natin pabahay. Hindi lang ako mga kababayan, kasama kayo dito. Kasama kayo para magawa ito. Kaya sana maging masaya rin kayo. Tingnan nyo, ang ganda. No? Ang ganda, ang ganda.
Parang Ang bintana, boss.
Ay, sila. Bali sila yung kontraktor.
Opo.
Magandang umaga, sir.
Ay, morning po.
Daddy Frankie po. Taga saan po kayo?
Ah, dito lang po sir sa.
Ah, taga dito lang. Ito talaga yung trabaho nyo, yung magkabit.
Ay, opo.
Saan na yung mga nakabitan ninyo?
Marami na ho sir. Sa Kasilagan. Marami din ho dito. Kaso lang sobrang <laughs> ano nila, dami nila. Hindi ko na po <laughs> matandaan yung mga pangalan.
So ibig sabihin, gaano ka nakatagal nagkakabit ng ano, slide? Sliding door tawag doon, no?
Ah, po, sliding window.
Sliding window.
Mga ano na po, mga kulang-kulang 10 years.
Ah, matagal na. Oh, ano pangalan mo ulit, sir?
Ah, Nathaniel po.
Nathaniel. Okay. So, nag-usap na ba kayo ni Foreman?
Opo sir.
Magkano daw?
Nasa ano po sir, 6K plus 6.2 actually yung ano niya, yung price niya.
6. Oo.
Pero sinagad na lang ko ng ano,
Sinagat na ni Foreman na ano, 6,000.
6.
Ako nga pala si Daddy Frankie. Kasama kayo sa videos ko.
Ay, okay lang.
No? Okay lang, sama kayo.
Okay lang naman po.
Okay lang masama kayo, salamat, no? Oh, ako si Daddy Frankie, charity vlogger. Baka kung kay Foreman 6,000, baka sa akin 3,000 na lang.
<laughs> Wala na pong ano.
Ah? <laughs> Wala nang pambiling gatas ng anak.
<laughs> Bili ng gatas. <laughs>
Ilan na ba anak mo?
Ay, isa lang sir.
Isa lang. Asawa, ilan?
Ay, isa lang po.
Nag-isip pa eh. No? Mayos ko, naka-video tayo. So, pag magda-down kami ngayon, bukas kabit na.
Oo sir, mga after lunch.
Okay lang ba yon? Oo, maasahan ko ba yon? Sige, madali, alam ko madali lang naman yan kasi may mga pinapagawa rin ako sa Malasiqui.
Okay lang.
May taga-kabit kami kaya lang. Sabi ko kay Foreman, dito na lang kumuha. Kasi magta-travel pa, sayang din yung gasolina, yung time.
Layo pa.
Ano, Foreman, magbibigay na tayo?
Sige, boss. Partial.
Partial, magkano?
Sa 3,000.
3,000. Tapos bukas yung ano, kabuuan.
Opo, yung kabuuan.
O sige. Tropa, bigay na ako ng 3,000 para mabilis. Okay lang?
Thank you sir. Opo.
Sige, thank you ah.
Thank you po.
Asahan ko pala bukas after lunch.
Sige po sir.
Very good. Thank you. Salamat.
Thank you po. Thank you po.
Ayan. Salamat po.
Una kami sir.
Sige, thank you. So ayan mga kababayan, unti-unti tayong natatapos. Okay na yung bintana. So, pero alam ko marami pa yan. Marami pang kasunod yan.
Ha?
Lalo na po, Daddy, pag pinag-uusapan namin na malapit na matapos yung bahay mo, tumatawa siya.
No.
O, sabi ko, naintindihan niya na kaya?
Naintindihan. Oo, naintindihan niya yan. At alam ko magiging masaya yan pag nalagyan ko na ng laman ang tindahan mo. No? Ikaw na magtitinda.
Opo, Daddy.
No.
Maglakad ka na ta. Malapit na matapos yung tindahan mo. Ay, tumatawa po.
Very good. Salamat sa Diyos talaga. Salamat. Kumusta pakiramdam na? Kita mo, nakita mo na yung kabuuan ng bahay, tindahan.
Masaya po, Daddy.
Gaano kasaya?
Ay, hindi ko po masabi yung saya, Daddy. Napapaiyak ka sa saya.
Oh, wow. Oo. Kung noon lumuluha ka dahil sa hirap, pagod, ngayon luluha ka pa rin.
Opo.
Siguro naman dahil sa tuwa.
Luluha po sa tuwa po.
God grace talaga. No?
Opo, Daddy.
Maraming maraming salamat. Tiyaga lang, matatapos din yan. No? Okay. Sige. Salamat mga kababayan, mga kabarangay. Ito hanggang dito lang po muna yung update ko sa inyo regarding po sa bahay na pinagkaloob natin or ipinagkakaloob natin sa family ni Jerome. Kaya God bless po sa atin lahat. Mag-ingat po kayo parati mga kababayan. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan. From Pangasinan, I love you all and God bless po.